Sometimes, win we touch.
Magandang morning, Macho Bibbo at MakiRena. Ako si Leia, 36 years old ng Pasig City. 5 years na kami ng ka-live-in kong si Orly. Mare at pare, silahis si Orly. Alam niyo po eh, dahil sa sobrang mahal ko siya, pumayag akong makipagrelasyon si Orly sa iba at kapwa niya lalaki. Nakahanap ng boyfriend si Orly, isang kagawad dito sa lugar namin. Okay lang sa akin, mare at pare. Tanga, martir, gaga, oo, MakiBibbo.
Ay, ay.
Pwede yon itawag niyo sa akin. Kasi pumayag akong may kahati pa ako sa lalaking ka-live-in ko.
Ay!
Ngayon, iiwan na niya ako at mas pipiliin niyang sumama at magsama sila ng boyfriend niya.
Diyos ko ah.
Kasi nga may kaya yon at naibibigay ang kaligayahan na sabi niya hindi ko maibigay sa kanya. Mahal na mahal ko si Orly. Ayoko iwanan niya ako. Damayan niyo sana ako, Leia ng Pasig City.
Mga kapitbahay, damayan natin si Leia sa dulang pinamagatang "Huwag mo akong iiwan. Nagmamakaawa ako sa'yo." Mr. DJ, please naman oh.
Ano ba?
<laughs> Orly, maawa ka naman, mahal.
Bitawan mo ako!
<laughs> Huwag mo ako layasan. Hindi ganito. Please naman, Orly. Kung gusto mo, lumuhod pa ako sa'yo para magmakaawa ako.
Bitawan mo ako!
Orly, luluhod ako.
Huwag na, be!
Oh, luluhod ako sa'yo.
Patawad, be. Ayoko na talaga.
Parang awa mo na.
Ayoko na. Sige na, sige na. Ayoko na sa pagsasama natin.
Lumuluhod na nga ako sa'yo, oh.
Mas pipiliin ko na yung boyfriend ko. May plano na kami, Leia. Magsasama na kami.
So ako pa ngayon ang agabyado? Diyos ko, Orly, baka nakakalimutan mo ako. Ako! Ako ang pumayag, magpakasaya ka. Maghanap ng iba. Lahat yun ginusto ko. Napakatanga ako. Nagpakatanga ako dahil gusto ko happy ka. <laughs>
Oo, alam ko yun. Alam ko yun. Ipinagpapasalamat ko yung Leia sa'yo. Pero patawad. Na-realize ko eh. Mas maligaya ako sa kapwa ko lalaki. Mas maligaya ako sa piling ni Kagawad. Kaya iiwan na kita. Salamat sa 5 taong nagsama tayo, Leia.
Huwag naman.
Bitawan mo na ako, bitawan mo na ako.
Huwag naman. Gusto mo luluhod ako sa'yo ngayon talaga. Nakaluhod na naman ako. Oh. Eto oh. Lumuhod ako kahit huwag mo lang ako iiwan.
Ano ba yan? Huwag ka nang lumuhod, ano ba? Tumayo ka na, huwag ka nang lumuhod.
<laughs>
Sawang-sawa na ako dyan.
Ah!
Ano?
Sawang, ginawa ko na yan.
Ano?
Este, huwag ka nang gaganyan-ganyan <laughs> pa. Wala na talaga. Buo na ang desisyon ko, Leia. Siya na ang pipiliin ko.
Orly! Huwag mo akong iiwan. Ikaw ang buhay ko. Huwag ka lumisan. <laughs> Orly!
Patawad na.
Orly! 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 <laughs>
Ano ba? Tinapos mo naman, Direk. Nag-walling pa kami dito.
Oo nga, ganda-ganda pa naman ng kanta.
Ganda naman, oh.
Goodbye! Hindi mo man lang pinatapos.
Siyempre, ini-request ko yan sa most requested video, yung Tell Me.
Tell me.
Tell Me, di ba? Tell Me.
Tell me!
Tell.
Talaga to?
Sa dulang, huwag mo akong iiwan.
Nagmamakaawa ako sa'yo!
Naramdaman namin, Mare, yung pagmamakaawa mo.
Grabe naman si Orly.
Grabe naman talaga.
Ganito yung itsura ni ano, ni Maring Leia nung nagmakaawa.
Ay, ayoko na.
Ganda ni Maring Leia pa rin kahit nagmamakaawa.
Buisit. Hindi na tuloy pantay yung bangs ko. Ay, teka lang ha. Sige, tabahin natin to.
Ang ganda ni Leia.
Problemang tunay to, Mare. Pumayag ka na yung 5 years mong ka-live-in na si Orly, si Lahis yan. Sinunod mo siya yung ano, alam mo yun yung tinolerate mo na makipagrelasyon siya sa kapwa niya lalaki. Ikaw din naman kasi, Mare, no? Bakit pumayag ka pa? Pero andyan na yan. Ngayon, iiwan ka niya dahil mas ginusto si Kagawad pala. <laughs> Kaya sinasabi ko, sama ng sama kay Kagawad to.
Si Kagawad. Kaya naging ganyan.
Kaya nga. Dahil si Kagawad may kaya at napapaligaya yung kalibin mo na hindi mo na kayang ibigay pa, no? Maaari sabihin natin napapaligaya mo siya pero yung ligayang gusto mong ibigay sa kanya, para sa kanya, eh,
Nakukuha niya sa iba. At iba na nga ang gusto niya.
wala na sa kanya.
Hindi na talaga ano.
Magsasama na sila ni Kagawad!
Hindi na ikaw ang gusto niya. Hindi ikaw ang gusto niyang nakahain sa mesa.
Yeah.
Ang gusto niya si Kagawad. Kapwa ko, mahal ko.
Ang kinakasakit ata ng damdamin dito ni, ano, pumayag nga ako tapos ganito siya pa ang grabyado sa bandang huli, mare.
Yan siya. Kilala ko yan si Kagawad eh. Kilala ko yan.
<laughs> Parang kilala ko na si Kagawad. Parang kilala ko naman.
Kilala ko yan.
Ako din.
<laughs> Sabi ni Fauzi, sabi niya, natawa ako sa sinabi mo, Maki, ng gusto ko. Happy ka! <laughs> Hindi kasi naman talaga, di ba pare, pag nagmamahal ka,
Gusto ko, happy ka. Oh.
nagiging bulag ka eh, kasi lahat ng gusto ng kapareha mo, gusto niya, gusto mo masaya siya.
Yan.
Lahat ng gusto ng kapareha mo, binibigay mo kasi yun ang gusto mo.
Gusto ko agoy kalami, kalami, yan.
Mahal mo kasi siya eh.
Kalami, day.
Di ba?
Pumayag ko, day na. Day na. Makipagrelasyon ka, day, sa iba. Ganun kita kamahal, sabi.
Wala eh. Nandito na tayo sa punto ngayon na Leia na pinili niya na talaga yung lalaki nakakapagpaligaya sa kanya.
Sa bandang huli ka pang agrabyado, inano mo na nga siya, pinayagan mo na siya kasi siguro na ano niya kasi hindi makaano, mare, makabuelo kasi si Lais nga naman yung partner niya, di ba?
Mm.
Nagmamahal ng babae, tapos pwedeng magmahal din ng lalaki, di ba? Pinayagan niya ngayon na magmahal ng isa pa nga lalaki.
Kasi pare, Leia, ayaw niya na ng pepeno.
Ay,
Gusto niya ng hotdog.
agay, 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 agay.
Ayaw niya ng pepeno.
Agay.
Ang gusto niya hotdog. Ko talaga, Jel, ha?
Tama nga naman yung ano, kahit na ikaw ay magmakaawa, lumuhod pa, hindi na pwede kasi, alam mo, ginawa niya na yun. Eh. Alam mo, ginawa niya na yun. <laughs>
Sanay na siya doon.
Sanay na siya doon!
<laughs>
Lumuhod, charot!
Wala ka na magagawa, hindi mo na kaya, hindi mo na pwedeng ipilit yung gusto mo.
Ibig sabihin, wag mo nang gawin yan kasi kahit na maglupasay ka pa dyan, di ba? Maglupasay ka o magpa, ano ka pa dyan, magpa, ano ka dyan, yung paikot-ikot sa ano, damuhan.
Oo, mag-walling ka dyan, wala.
Mag-walling ka dyan, o.
Mag-TV patrol acting ka, wala kang mapapala.
Para kang bola dyan sa putika na nagpaano-ano dyan, oh. Wala na rin eh kasi final decision na ba?
Oo, kasi nga ayaw niya na talaga sa'yo.
Nakakasakit naman ang damdamin niya.
Oo. Congrats po sa acting skills ni MakiRena. Dalang-dala kami.
<laughs> Dala, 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 dala.
Gigi ah, thank you Gigi ng Pasig. Kung anong gusto niya, ibigay mo na. Total, di ba sabi mo mahal mo siya? O di, minsan kasi ang pagmamahal pare, mapagparaya. Di ba? Kung feeling mo nadadaya ka na, palayain mo na. Araw naman ang <laughs> kalayaan sa June 12. Hindi ba?
Ayaw mo nun in advance lang kalibin mo? Ah, dati pala, dati.
Ganun talaga pare eh, kapag ka yung ano, hindi naman ibig sabihin na kapag mahal mo, eh, nasa sayo na siya. Pwede mo naman siyang mahalin kahit na magkalayo kayo sa isa't isa.
Ikaw na may sabi, lahat pwedeng itawag sa'yo, martir, di ba?
Mm.
Tanga, Lady Gaga, dahil pinayagan mo siyang maliban sa'yo, may kahati kang kapareho kapwa niyang lalaking boyfriend niya.
Mm. Oo. Kung ako kay Orly,
Kung hindi mo ginawa yan, di sana hindi dadating sa ganito.
Oo.
Pinayagan mo kasi.
Pero kay Orly, binabati kita, Orly.
Di ba may conscience ka, yung may conscience.
Consent?
Yan, sabi Mari, sabi ko,
Konsensya? Ano to? Consent?
consent, oh.
Talaga ito? Kay Orly, binabati ko siya, Happy Pride Month sa'yo, pre. <laughs> Sabi daw.
Sabi, oo nga naman.
Hindi, pero kasi Maring Lea, Maring Lea, huwag mong pahirapan ng sarili mo. O, diba?
Wag mo nang pahirapan ang beauty ng lola mo dahil ginusto niya na sumama sa ayan, boyfriend niya, sa kanyang kapwa lalaki na karelasyon dahil yun ang nagpapaligaya sa kanya at saka para sa kanya, ichipuera ka na.
Nakakatsaka. Mm.
Eh, di ba, yun na yun eh. Ayun na yun. Wala na bang, anong walang straight?
Wala na ba talagang straight sa mundo, pare? Halos lahat na ba? Eh, ganyan.
Hoy, hindi ka sure, ha?
Ah, <laughs> ikaw rin eh.
<laughs> Ulitin mo.
Hanap ka na lang. Mare, makakahanap ka rin ng iba. Yung talagang kapareha mo talaga. Yung sasamahan ka hanggang sa dulo. Di ba? Hindi kagaya ni, ano, ni Orly.
Ni paring Orly na ano.
Nagpadala.
Dinagit ni Kagawad.
Oo. Nagpadala sa bugso ng damdamin niya kay Kagawad.
Okay? Maraming salamat. Move on, Mare.
Mm-mm.
Maligaya sa iba, pakawalan mo.
Oo.
Oo. Wag mo nang wag na wag mo hahabulin.
Hindi yan ang dapat niluluhuran, pare.
Okay?
Mm-mm.
Wag na wag mo siyang hahabulin. Wag na.
Kung luluhod ka man, Leia, iyon yung pagdarasal mo.
Yan na lang.
Magdasal ka ng taong dumating sana na nararapat para sa'yo. Di ba, Leia?
It's not the end of the world.
Oh, yes.
Meron pa mga lalaki dyan na magmamahal sa'yo.
Oh.
Machong macho. Sa susunod, oh, para magkaliwanagan na to, sa susunod na may karelasyon ka, yung machong macho talaga.
Oh.
Kasing macho ko, ah.
Wow.
<laughs> Ano? Kasing macho ko. Naintindihan mo?
Baklang tuwa, may kulot.
<laughs>
Hindi sure. Kaya sinasabi ko sa inyo, you deserve someone better.
Siyang tunay, siyang tunay.
91.5.